Libreng paliguan ba ang hanap mo? Tara, samahan mo akong puntahan ang isa sa dinarayong paliguan dito sa Plaridel, Bulacan. Siguradong mag enjoy ka dito dahil bukod sa wala ka nang babayaran, maiibsan pa ang init na iyong nararamdaman. Kahit ano pang hinihintay mo, ayain mo na ang tropa at pamilya at tara nang maligo sa Matabubok Resort dito sa Plaridel, Bulacan. Dito nga pala ako dumaan sa mas malapit na ruta dito sa amin. Mas malapit siya tsaka malubak. Tapos meron kang dadaanan ditong tunnel. Kapag nakita mo na tong tunnel na to, diretsuhin mo lang. Kapag para ka nang kukunin ng liwanag, eto yung sign na malapit ka na makarating sa Matabubok Resort. Basta diretsuhin mo lang hanggang makita mo na yung mga taong may konting paliguan. Easter Sunday kasi ako nagpunta kaya sobrang dami talaga ng tao. Pero ngayon dahil tapos na yung mahal na araw, sigurado hindi na ganito kadaming tao yung madadatnan nyo. Pagdating ko nga sa mismong spot, wala nang paparadahan dun sa bandang unahan. Kaya naglakad na lang ako papunta dun sa paliguan, tsaka makikita mo talaga na sobrang daming tao. May bata, matanda, may ngipin o wala. Basta kanya-kanyang pwesto bawat grupo. Merong magpapamilya, kanya-kanyang bitbit na lang para makapwesto. Meron din magtotropa. Tapos eto sila kuya, nagpa-party-party. Dito pa ata nag-celebrate ng birthday ng tropa nila. Tapos bitbit lang yung malaking speaker na nakabit dun sa tricycle. Pero uunahan ko na kayo ah. Bawal to sa maselan dahil hindi crystal clear ang tubig dito. Baka nag-expect kayo na malaburakay ang linis ng tubig nito. Pero kung hindi naman kayo choosy at gusto nyo ng libre, aba ano pang hinihintay nyo, pwedeng pwede kayo dito. Siguradong tanggal yung init na nararamdaman mo. Kapag nagutom naman kayo at wala kayong dalang pagkain, no problem dahil may mga nagtitinda dito. Kayo na lang yung mamimili kung ano yung gusto nyo kainin. Kung gusto nyo ng turo-turo o kaya pang merienda, meron dito pati nga mangga. Kung nauuhaw ka naman, meron ding iba't ibang klase ng pampalamig. Ako nga banana cue tsaka pineapple juice yung binili ko. Solve! Marami nga din palang tindahan dito kaya kung ano man yung hinahanap mo, baka hindi mawawalan dito. Pera na lang yung dadalhin mo. Huwag nyo nga palang gagayahin yung mga nakikita nyong tumatalon sa puno dito. Mahigpit na pinagbabawal yun ng punong barangay. Sigurado huhulihin kayo ng mga tanod na naka-duty dito. Salute sa mga tanod na walang sawang sumasaway sa mga pasaway. Sila nga din pala yung nag-aayos ng traffic kapag nagkakabuhol-buhol na yung mga sasakyan dahil sobrang dami talaga ng pumupunta. Kung nakakaluwag-luwag nga pala kayo at ayaw nyo sa tabi-tabi lang pumwesto, merong pinapaarkilang cottage dito, 300 lang bawat isa. Presyong pangmasa at di mabigat sa bulsa. Kaya kung ayaw nyo sa Gedli, kumuha na kayo dahil mabilis ngayon magkaubusan lalo't peak season. Madalas napupuno yung mga cottage. Kaya makikita mo yung mga tao, kanya-kanyang diskarte na lang para makapwesto. Wala naman kasing problema doon, basta ang mahalaga makaligo ka, makapag-enjoy at paibsan ang init na nararamdaman. At higit sa lahat, makapagpalutang-lutang na parang pampers. Tignan nyo naman yung mga naliligo dito oh. Halatang enjoy na enjoy. Sa mga magbabalak nga pala pumunta rito, isearch nyo lang yung Matabubok Resort, makikita nyo na yung way papunta dito. Bali tatlong daan nga pala yung pwede nyong daanan. Pwede kayong dumaan sa Talampas Bustos Bulacan, sa San Jose Plaridel Bulacan, tsaka dito sa dinaanan ko sa Camachilihan Bustos Bulacan. Pero uulitin ko ah, malubak tsaka liblib tong dinaanan ko. Mas malapit lang talaga tong daan na to sa amin tsaka may trail kapag dito dumadaan. Ikaw, nakaligo ka na rin ba dito sa Matabubok Resort o kilala din sa tawag na Sakdalan? Kung oo, mag-comment ka naman kung kamusta ang iyong naging experience sa dinarayong libreng paliguan na ito. At kung hindi pa, oras na siguro para subukan mo ang paliguan na wala kang babayaran. Kaya't ano pang hinihintay mo? Tara na dito sa Matabubok Resort sa Plaridel, Bulacan.